So, syempre mga kabatang helmet, hindi tayo mapipigilan ng ulan. Kasi kailangan natin magbigay ng tulong.
Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa ating mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga sinasawsawan and ipalan at in-upload namin ng videographer. And for today's video mga kabatang helmet, maghahatid naman tayo ng saya sa Bago Bantay Elementary School kasama si Miss Belle Enriquez at syempre ang Walang Iwanan Alliance dahil pangmalakasan mamimigay doon ng food packs para sa mga bata at sa mga nanay. So samahan nyo kami.
So, ayan mga kabatang helmet, basang sisiw na kami. <laughs> Nabutan kami ng ulan. Pero dito sa pupuntahan namin, parang wala nang ulan or parang umaambon na. <laughs> So, ayan, kasama ko si Kuya Jose dito. Pupunta na tayo ng Bago Bantay Elementary School. Ayan, oh, nakaget up kami. Oh, kasi nga umulan, inabutan kami ng ulan. Ayan, medyo malapit na kami. Ayan, oh, basang-basa pa si Kuya. Inabutan na kami ng ulan. So, syempre mga kabatang helmet, hindi tayo mapipigilan ng ulan. Kasi kailangan natin magbigay ng tulong. Ayan, medyo malapit na kami. Dito mukhang paulan pala ngayon, pumapatak na naman siya. Pero dahil nga ligo na kami, libre na yung swimming namin kanina, tsaka paligo. So, wala na sa amin itong ulan na to. <laughs> Ayan. Papunta tayo ngayon ng Bago Bantay Elementary School. Makakasama po natin doon si Miss Belle Enriquez, aka Superwoman. Ayan. Tanong tayo sa ito yung covered court. So, ito yung guard. Tayo papasok. Ay, doon? Sa kabila? Itsura ko mga batang helmet. <laughs> Balot na balot. So, magtatanong tayo kay Kuya Guide. Dito na tayo sa Bago Bantay Elementary School. So, hintayin na lang natin si Miss Belle. Ngayon pa lang kumukulog sa kumikidlat dito. So, malamang sa malamang, paulan pala. Pwede na get up namin ni Kuya Joselito. So, dito tayo mamimigay ng mga food packs and relief goods para sa mga bata. Siyempre, kasama natin si Miss Belle dyan at ang Walang Iwanan Alliance.
Dito kami ni Kuya Joselito sa loob po ng Bago Bantay Elementary School. Waiting na lang po kami kay Miss Belle, kay Superwoman. So ayan o, mga basang sisiw na po kami. O, papatuyo muna kami rito parang tinapaw. <laughs> Pero buti na lang talaga. Diyos ko mga kabatang helmet.
May program dito. So, kaya nga 'di ba sabi ni Miss Belle, merong mga parents. So, mamaya makakasama po natin sila. Pero ngayon, waiting pa lang tayo eh. Mukhang paulan pa lang dito, mga kabatang helmet. Malaki rin pala itong eskwelahan na Bagong Bantay Elementary School. Kasi doon sa isa ako na papasok, doon sa may Caloocan. Malaki din yon. So, malaki din pala. So, ayan. Waiting lang kami. Mukhang may palaps. Charot. <laughs> Ayan, umuulan na. Ah, umuulan na. Eto mga kabatang helmet, kasama po natin si Miss Belle, si Superwoman. Nakakaya kasi nagakap kami pero basang sisiw tayo. <laughs> So eto, magsiset up lang muna po tayo para mag-start na po yung program.
Thank you.
Maraming salamat po kay Ma'am Belle po. Thank you po sa food packs.
Thank you din po kay Ma'am Belle. Thank you po. Ito pa yung sa teacher.
Eben.
Happy Mother's Day.
So, ayan mga kabatang helmet, nag-gift giving na po si Miss Belle, si Superwoman, ng mga food packs para sa mga bata po dito sa Bago Bantay Elementary School. Boka, di ba?
Ang dalawa ito. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Belle. Happy Mother's Day, Ma'am Belle. Thank you po. We love you.
I love you po.
Taas niyo po yung hawak niyo para mapicturan. Pakita niyo yung binigay sa inyo ni Ma'am Belle. Yan, yung hawak niyo, yung yellow na. Yan, yellow plastic. Yan.
So, ito mga kabatang helmet, yung pangmalakasan na regalo ni Miss Belle. Paano ko kaya ito masusuot? So, parang pag sinuot ko to, parang na ako si Superwoman. <laughs> Charot. So, let's get it on na.
Hi, mga supporters ng Superwoman. And um, unahin ko muna yung mga sponsors natin na hindi mangyayari ito kung wala po sa inyo. And uh, also, bakit tayo nasa Bago Bantay ulit? Kinukumpleto ko lang ho, more than five hundred yung mga estudyante rito. So, I'm giving partial um, gift bags sa kanila sa ngayon mga kindergarten. Maraming maraming salamat po sa support po ninyo and yung mga viewers ho dito sa Batang Helmet. Thank you so much for collaborating with me, Batang Helmet. Walang iwanan. <laughs>
<laughs> So, ito kasama ko na po si Miss Belle. So, pag sinuot ko po ba ito, magiging Superwoman na ako, susutin na.
Yes.
Miss Belle, para na ba akong psychic ni Superwoman? <laughs> Maraming maraming salamat po kay Miss Belle Enriquez. Siyempre, A K A Superwoman, para dito sa regalo niya. Siyempre, hindi natin makakalimutan to. And lalong-lalo na yung trust na binigay niya sa atin, mga kabatang helmet, mula nung nakilala natin siya. Nagkakilala lang kami ni Miss Belle sa social media, pero grabe na yung tiwala na binigay niya. Kaya hindi natin sisirain yun kahit anong mangyari. Basta walang iwanan alliance yan mga kabatang helmet, and lagi natin suportahan po lahat ng mga social media accounts po ni Miss Belle Enriquez, Superwoman sa F B, Superwoman Belle Enriquez din sa YouTube niya, and syempre sa TikTok account niya, wag na wag niyo kalimutan, Belle Enriquez pa rin. Pag tanong natin si Kuya Joselito, pag sinuot ko ba ito, magiging parang si Superwoman na ba ako?
Pwede, pwede. Hindi malabo.
<laughs> Pwede, pwede, dito wala po. <laughs> Pero ayan, maraming maraming salamat kay Superwoman dito sa binigay niya po. Hmm, suotin na natin.